Yan, good morning, good morning, Karylle Hiniero Tips. Alam nyo ba mga idol na kailangan din nating i-consider kung saan tayo magtitirik ng ating bahay? Doon nga ba sa tinambakan o doon sa may undisturbed soil o di kaya sa original soil? Okay, ito yung hindi alam ng karamihan mga idol. Kung baga nagtitirik na lang sila ng bahay nila doon sa may tinambakan kasi nga hindi nila alam. Okay, so what if kung nagpatayo tayo ng bahay doon sa tinambakan? Okay, tinambakan na lupa lang mga idol. Doon tayo magpapatayo ng ating bahay. Okay, ano nga ba yung magiging disadvantage nun mga idol? Siyempre, ang magiging disadvantage nun mga idol kapag doon tayo nagtirik ng ating mga bahay na hindi natin kinompak ang ating lupang itinambak, ay siyempre magkakaroon yan ng settlement. Okay? Yun yung disadvantage niya mga idol. Ano nga ba yung advantage niya? Siyempre yung advantage niya, mababaw lang yung hukay mo. Okay? So kung doon ka naman sa original soil ka naghukay mga idol, undisturbed ground siya, siyempre mas compact yung lupa doon, solid siya. Siyempre, ang advantage noon, mas solid yung ground mo o yung pundasyon mo na ititirik mo doon. Okay? So mas may peace of mind ka kung doon ka magsisimula sa original soil na maghukay ng pundasyon mo. Okay, so ano nga ba yung disadvantage? Siyempre, lumalim lang yung hukay mo at nagmahal lang yung costing mo. Pero kung ako yon, hindi siya disadvantage. Ititik ko siyang advantage pa rin. Kasi nga, ang importante dito is yung safe ng iyong ginagawang istruktura. Okay, hindi baling gumastos ka konti doon sa pundasyon mo, eh alam natin na ang pundasyon is yun yung pinaka-major na ating kailangang ayusin sa ating mga bahay. Okay, kung na-compromise natin yun mga idol, wala nang kwenta ang ating ipinatayo. Okay, so kapag na-compromise natin ang pundasyon mga idol, siyempre magkakaroon tayo ng problema. Kapag nagkaroon tayo ng problema, eh siyempre masisira ng ating mga bahay. So ibig sabihin, pag nasira ang ating mga bahay, wala na. Okay, so yun yung magiging eksenang magaganap mga idol. Okay, kaya I advise you mga idol, kapag kayo nagpaplanong magpagawa ng bahay sa tinambakan, I suggest mga idol na doon na lang kayo sa may original soil. Kung hindi nyo ipapakumpak yung tinambak nyo. Okay, kung hindi nyo kayang ipakumpak yan, doon na lang kayo sa original soil. Huwag nyo isacrifice yung bahay ninyo doon. Okay, kasi mas lalo kayong magkakaroon ng problema later on. Okay, doon kayo sa original soil magsimula ng inyong mga pundasyon. And then, kapag natapos yung pundasyon, saka kayo magtambak. Okay? At least, yung pundasyon mo, safe na safe na mga idol. Basta, make sure na yung pinagawa mong bahay, pinadesign mo siya ng maayos.
Okay? Yun yun mga idol. Okay? Sana nalaman mo na naman ang malaking bagay para sa iyo ito mga idol. Okay? Share mo to para maabot din natin ang ating mga kaibigan o ang ating mga kababayan para malaman din nila ang kanilang gagawin. Okay? Para makatulong naman ako sa inyo, pwede kayong humingi ng tips or advice sa akin. Mag-PM lang kayo sa aking messenger. Okay? Maraming salamat po and God bless po sa ating lahat.